At Ninang. Ninang. Marami pala tong serve dito eh, no?
Sige na nga, fifty yan, isang buwan order.
Sarap ng kanin nila.
Wala man lang tayo pang tip, wala tayong cash.
Laki yung mga kutsara.
Sarap ng pansit, day.
Mm.
Paborito mo, day.
Pare, oh, to, oh.
Hmm.
Pare, oh.
Mm.
Masarap yung kare-kare.
Mm.
May bagoong dito, Mars. Ito, oh. Pare, oh.
Mm.
Ay!
Ano yung bagoong?
Bagoong yan.
Sa kare-kare yan.
Kare-kare nga eh. Ang message ng aking ninong. Ay, Kiki mo. Yeah.
Thank you, Ninong. Hmm.
Ninong. Ang sarap ng kain namin, Ninong. Ay, wala nang lamig.
Thank you.
Mmm. Mm. Mm. Masarap na masarap yung kare-kare ga.
Grabe, may, may tunog talaga. Hindi man makuha to, day.
Ang sarap talaga ito.
Eh.
Kunan mo.
Ay. Mm.
Oh, inubo na.
Suka.
Inubo na sa sarap, oh.
Sabi niya, ang bilis ah. Ito agad.
Dati na luto. Pinainit lang.
Ate.
Ah.
Iplo.
Mm.
Hindi mo nakikita yan? Bulalo. Bulalo.
Walang cake lang.
Kare-kare. Pansit.
Libre na ni tatay nyo.
Libre ni, ano, ate, libre ni Ninong Jun. Nandito siya. Diba sa Riyadh? Dito sa Riyadh? Oo. Sa restaurant kami.
Dito trabaho niya, sabi mo. Ito yung trabaho niya dito. Dito sa restaurant niya.
Ang sarap ng kare-kare.
Ito yung trabaho niya dito.
Bukas na uwi si Jimboy. Diretso sahod na raw siya. Tumawag sa akin. Ito na ito, babay na. Kain muna ako. Sabi ko.
Mm-hmm.
Ang lambot na.
Solve na solve ka na pala dito yung isang burger.
Asan yung ano, alamat?
Tusok ka nga dyan. Dai.
Hindi ako hindi ako nakikita.
Hindi nga nakikita si Inday.
Liit na, ang liit naman kasi.
Kanin pa pare.
Yung si Inday, oh, nakatago yung ano niya, inumin niya.
Ah, <laughs> kita masyado mo pagsubok.
Ayan, oh. Hindi ka naman ano.
Nag-order pa tayo ng halo eh, ang dami nito.
Kaya nga, ano, magkano yung halo-halo dun, Day?
Ang dami pala serving.
Tingnan mo nga kung magkano yung halo-halo, Day.
Mura lang.
Mura lang?
Hindi.
Wala, na nakalaki.
Ang sarap ng kare-kare, ano?
Mm-mm.
Okay na ako, busog na ako. Kumain kasi ako kanina.
Na.
Saan ka kumain?
Eh, tingay. Kumain ako sa bahay kanina. Yung, na, yung inihaw na isda.
Ay, yung ano, inihaw, prinito.
Ay, prinito. Pwede naman i-take out yan kung hindi mo ubos.
Mm.
Mm.
<laughs> Tapos kinilaw, nagkinal, nagkinilaw, nagtagal nagkinilaw pa ako ng kan kanina, balat ng kalabaw. <laughs>
Hmm?
Ay, nabulo naman ngayon.
Ninggit mo lang. Siya lang naman kumakain yan, te.
Uy! Sa akin na kasi joke lang.
Ay, <laughs> ikaw nga ang may birthday.
Kaya nga.
Ikaw naman birthday.
<laughs> Makita ka yung pamangkin mo, <laughs> andyan na naman si
Ah.
Pero
Lagi nanonood din sa'yo eh.
ipalabas ko na sa Lunes, sa Monday ah. Para makita niya.
Ang sarap ng kare-kare.
Ano yung Jimboy? Ano ba yun?
Mm.
Jimboy, andito si tita mo.
Crispy ka.
Oo, oo, birthday niya ngayon. Panoorin mo yan, Jimboy.
Busog.
Oo nga.
Mag-extend ka sa kanya ay magkuhan ka pa sa kanya? Magto two years ka pa?
Hindi ah.
Hmm.
Next year uwi na ako. Next year uwi din ako.
Dahil ako,
December. Uwian na. At sinday.
hindi ka na babalik dito. Mag, mag-ibang ka na dito. Maghanap ka na lang dito. Ay, dito, maganda dito.
Mm. Maganda dito sa labas magtrabaho. Kasi open na ngayon, di ba? Pwede kang mag-O T, maano na dito, di ba? Uy, nabusog na ako.
May overtime dito.
Busog na ako.
Kaya nga. Hmm, akin nga ako, marami pang kanin.
Tignan natin itong pansit nila.
Sarap ang pasit, Flo.
Ay. Kaya yung pansit nila, guys. Ah.
Kala mo katakaw na lang kumain na.
Ay, wala, tatlo na pala.
Nag-extend si, si tito mo.
Sige lang po.
<laughs>
Hala, salamat talaga, Tito.
Ang
Pahingin nga lang sila, ang daming busog na.
dami namang ano itong
Ang dami ko. Nahirapan ako ko.
may halo. Ayan, oh, may halo-halo si Inday.
Sama na yan.
Ano?
Ang dami sabi. Ninong.
Buti na lang. May halo. Ano, gano'ng kasarap, Inday?
May halo-halo.
Yummy.
Bulalo, kare-kare. Yun.
Diyos ko.
Busog na ako eh.
Hindi ko na kaya. Nagpa, nagpa-extra doon.
Yeah. Nagpa-extra pala si Ninong doon.
<laughs> Salamat, Ninong.
Mano po, Ninong?
Nag, nagpa-extra pala si Ninong. Ninong Mare.
Ninong Uncle Tito.
Mm-mm.
Libre ito sa kanila.
Um,
Basta may ba?
Salamat, ni salamat, Ninang.
Basta may sponsor niya.
Happy birthday.
uy, masarap. Pero maalat. Masarap pero maalat. Medyo maalat.
Mm,
Okay lang yung ano niya, tamis na ano niya, yung alat niya lang, no?
Mm-mm.
grabe na ite.
Hindi ko na kaya to, guys.
Kasi alam mo, kasi alam mo, hindi ko na, hindi ko nahilig yung mag-alat ba, kaya naano ko na ang alat.
Hindi ko na kaya to.
Hindi ko na kaya talaga to.
Sabi ko dalawa lang halo-halo eh.
Hindi, pinalibre na niya.
Bala nga tsuhin mo ang nag-ano niyan.
Oo, nag-trip siya.
Mm-mm.
Dito, i-take out ko na.
Yung,
Kuya.
Oo, oh, ito, ito kami.
Mm. Pwede pa maulam yan.
Oo, lam, mm, bukas doon.
anong i-take out niyo? Halo-halo? Halo-halo
<laughs>
Hindi, yan o, pre, kalo, oo.
mo sabi. Naitak ate na lang yan.
Pag-picture kay kay Loro, ah. Sige, ano mo, ah. Send mo sa kanya. Para alam niya naman.
Oo, oh, open mo.
Kala mo ah.
Akala mo ah. <laughs> Wala kaming pera.
Alam mo, wala kaming pera ah.
Kunwari.
Uy, wala pala tayong bayad eh.
Wala tayo ibaya.
Yeah.
Pabayaan mo.
Uh, mag-abaya ka dito eh.
Huwag mo na isali si pare mo.
Busa sa
Halo-halo. Kare-kare.
Sa pamilya, ano kami sa
Yan. Yan ang ulam namin. Hmm. May halo-halo. Hindi ko na maubos yung halo-halo ko. May iced tea pa, guys. Halo-halo pa.
Hindi namin naubos na tong ano mo yan. Tawag yung daw si Inday, oh. Ayan, oh. Nakakatawa yan, oh. Kasi yan, oh. May makita ka naman.
Lumabas yung pagkain ng kaya.
Ala, grabe, uy.
Busog na talaga ako. <laughs> Hindi na kaya.
Tama
Kanina gutom na gutom eh, no?
Oo nga.
Gutom na ako, sinasabi niyo kanina.
Ngayon. Ngayon. Sana yung gutom mo.
Masarap tong pansit, kaso lang ma.
Sabi niya, apat kayo, di ba? Kaya apat yung in-order ko sa inyo.
Wala, oy.
Sabi mo, thank you ah.
Thank you, Ninong. Wala na.
Thank you sa sponsor.
Busin mo yung floor, haram. <laughs>
Kay lagi pa rin kutsara. Kutsara hindi may subo.
Busin mo yan, haram yan. Hindi mo yan ubusin. Diyos ko.
Mm, mayroong hindi na kumakain.
Thank you, thank you sa sponsor.
Ninong, wala akong
Napakabait.
Tapos tinatapon lang natin.
nasasahurin nito.
Thank you, Ninong.
Sunod, makipag-meet tayo sa kanya. No?
Mm.
Sabi ni Lolo.
Kwais ko na na. Mashallah.
<laughs> Sa akin naman nakatutok kasi yung camera, oy.
<laughs> Oh, sige lang.
<laughs> Tama na yan.
Okay lang, uy.
Hindi na mo.
Ilang artista ka naman, para maging artista ka sa YouTube.
Oo.
Ah.
Grabe ite.
Hindi ko na kaya to, dahil.
Ay, subo mo isa. Para ilipat ko.
Ayoko! Ubus na. Hindi na nakatutok talaga sa akin.
Natakot. Mm. Ay.
Sabi niya sa akin, no? Okay lang yun, dami ko ng utang sa'yo.
Nak ba?
Ninong eh.
Ninong eh.
Eh, eh, eh.
Ilang taon na kasi naman eh.
Salamat, Ninong, talaga. Nakakain din sa labas.
Yan guys, oh. Mauubos ko ba to?
Kasama na yan. <laughs>
Yun na pa, na pa, tangkik mo pa.
Mm.
Tangkik ka pa.
Wag na. Wala na malagyan to.
Wala na.
Yung pagkik ka pa.
Happy birthday to
Uy!
Video.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po.
Happy birthday.
Yeah. Happy birthday!
Yeah, thank you.
Thank you, Tito.
Thank you.
Ay, kaya pa sabi mo kayo, aalis na, aalis na. Tawagin mo si...
Sindihan mo ulit.
Eh, oy, i, i ano mo si Laura, i-send mo sa kanya yan.
Ito mo. Oo.
Hindi ko na video.
Kaya nga.
Yata, dito kanina, iikat ko mamaya.
You know. Cut mo na lang. Tapos ibigay, ibigay mo kay ano, kay ano.
Cut mo na lang, i-edit mo.
May ganun pa pala.
Ah, may birthday nga ako eh.
Ninong, thank you. Totoo nga sabi niya. <laughs> May pa.